What's up mga idol, pakita ko muna itong trabaho ko na ayan, kung makita nyo mga idol, nagpa, nala, nagdala na ako ng payong sa taas kasi sobrang init dyan, oh. Grabe yung init mga idol. Kung ikaw yung may-ari sa patrabahoan mga idol, tapos naabutan mo ako nagdala ng payong at nagpayong sa taas, anong masasabi mo? Anong sasabihin mo sa akin? Hindi kasi ako mga idol pwedeng maano tamaan ng araw na matagal kasi alam niyo na nagkasakit, may sakit ako. Kahit may sakit ako, naka, nagjo-duty ako kasi walang kakainin yung pamilya ko pag hindi ako nag-duty. Kaya ito, so kailangan ko magdala ng payong sa taas pag uh, naramdaman ko na hindi ko na kaya. So kailangan na mag ano ako, mag ano ng payong kasi para mawala-wala yung init, makahinga ako ng mabuti. Kasi kung yung mga halamang gamot na bawat ipopost ko ay pinanggamot ko yan sa aking sakit. Kaya kung nalabanan tong sakit ko dahil sa mga halamang gamot, kaya na-share ko rin sa inyo. Kaya kung makikita nyo yan, so trabaho tayo araw-araw. Kasi mahirap mga idol pag hindi magtrabaho. So kulang, walang kakainin yung pamilya. So disclaimer lang mga idol, sa anak ko maingay kasi sa kwarto, ay sa higaan lang. So buong kahit saan ako mag-edit, eh palagi ano, andyan maingay siya palagi kasi wala naman akong kwarto na pwedeng pag-editan. So kaya maingay. So ayan mga idol, patuloy tayo sa pagtatrabaho para lang talaga sa pamilya. So may, dapat magaling na ako mga idol, kaso hindi ako gagaling kasi sa sitwasyon ko. Kasi kahit na may ano, kahit nag, may sakit ako, nagdo-duty pa rin ako. So sayang, halos tabla-tabla yung iniinom ko na gamot. Tabla sa, kasi ang pagod, grabe yung pagod na uh, naranasan ko sa isang araw. Yung pagod kasi yan mga bakal, so ang bibigat, tapos ang init, nagwi-welding dyan sa taas. So hindi, yung gamot na iniinom ko parang norm, parang tabla lang sila ng pagod ko. Kaya hindi ako masyado gumaling, gagaling kasi na yung gagaling na mawala talaga yung nararamdaman kasi mahirap yung trabaho. Siguro gagaling ako pag naka-standby ako ng one month tapos umiinom ng gamot, siguro mawawala to nararamdaman ko. Pero hindi pwede. Kailangan natin magtrabaho mga idol. So yan mga idol, yung kabila is natapos na namin lagyan ng mga purlins. Di purlins. So ito, yan. Ito yung kabila ay hindi pa mga idol. Ito yung nakabitan namin ng crushes. Yan. So itong building na ito, trinabaho na namin to dati. So ngayon, dinugtungan lang mga idol.